Good afternoon sa inyo guys. Itong aking video ay para ito sa nag-request na kung pwede daw ako kumanta sa aking vlog. So pinagbigyan ko siya at ito sana pagpasensyahan nyo na ang aking boses kasi alam nyo naman na hindi tayo singer at sana panoorin nyo <laughs> ito hanggang ano. Hindi ko naman ito tinapos. At ito na guys, pakinggan nyo ang song na ito. Ito ay para sa kanya.
Someday, after just a fantasy, love will bring you back to me. At sana sa nag-request nito, sana nagustuhan mo ang aking song na kinanta ngayong hapon. At hanggang dito na lang guys ang ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sana mag-subscribe kayo at mag-like at mag-share. At sana nagustuhan nyo ang aking song na binidyo ngayong hapon. Hanggang sa muli guys. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.